Milyon po ito.
Oh, mga estimate, ilang milyon na po? Kasi tatandaan nyo, pangako ni BBM, 1 million na pabahay kada taon. So nakakatatlong taon na siya. More or less, dapat nasa 3 milyon na yung pabahay. Oh, so more or less, Claire, ilan na yung na distribute ng amo mo?
Ito.
Wala pa po siyang wala.
Wala pa! Wah! Dinidiin. Kinikiskis mo pa kay Claire, ha? O, Claire, ano na? Oh.
Year. So, para mabuo yung backlog na 6.5 million housing units po ng Pilipinas.
Okay, sinabi naman po ng ating Pangulo na ito po yung salita niya, and I quote, "We are aiming for 1 million homes."
Ah, we are aiming. O, yan ang sinasabi niya na sinabi daw ni Marcos. Tingnan nyo kung totoo o fake news tong babae na ito. Ah, ano sabi? We are aiming for 1, 6 million homes.
1 million low-cost and socialized homes a year.
A year.
It is an ambitious number.
It is an ambitious number.
But we will try very, very hard.
Oh, we will try very, very hard. Ng gobyerno ilubog ang Duterte. Compared dun sa efforts ni Marcos na matupad man lang kahit kalahati. Kahit kalahati nung pangako niya na 1 milyon kada taon. Okay na eh. Ang ganda nung pangako, basta totoo. Basta umabot man lang sana ng kalahati. Parang yung sinasabi niya na ang bigas ay gagawing 20 pesos. Sana man lang kahit umabot ng kalahati, 40. Magkano bigas ngayon? 60, 65, 70. Malayo sa katotohanan eh. Iba yung nag-fail. Kaya ikaw, Torre, huwag mong isipin. Kasi na hindi ka ilalaglag ni BBM. Isipin mo kung ano ang laking naitulong ni Pastor Quiboloy kay Marcos. And yet, nilaglag siya. Isipin mo, wala ka sa kalingkingan ng naitulong ni Pastor Quiboloy kay BBM. Nilaglag pa siya. Torre, wala sa kalingkingan yung naitulong mo kay BBM. Pawn ka lang. Ha? Pawn. Utusan ka lang niya. Eto, sila Pastor Quiboloy, malaki talaga na itulong. Si VP Sara, ang laki ng naitulong kay BBM. Trinaydor pa.
Malaki ha. Si BBM hindi magiging presidente yan if not for Vice President Sara Duterte. Yung tatay nila, ang laki ng naitulong ni PRRD. Anong ginawa? Kinidnap, pinadala sa Netherlands. Ang laki ng pakinabang ni BBM. Even the whole family, ang laki ng pakinabang kay Tatay Digong. Anong sinukli? Kinidnap. Anong sinukli kay Pastor Quiboloy? Pinakulong. Anong sinukli kay VP Sara? Pina-impeach. Ano pang sinukli kay Pastor Quiboloy? Ginugurgor ang SMNI. Mamaya i-discuss ko po sa inyo. Ganyan katraidor tong tao na ito. Ngayon, Torre, tingin mo nakasandal ka sa pader ngayon? Oh, ngayon pa lang, mag-open ka na ng offshore accounts. Kasi lulubog at lulubog din to si BBM. Wala namang taong forever eh. Wala. Wala ako nakita hanggang ngayon buhay pa. Mamamatay at mamamatay din yan. Parehas natin.
Nito ng
Ensemadang. Yung mga vloggers niya, pinakain lang ng ensemada samantalang yung media nakabuffet. Akala nyo tatanawin ng utang na loob niyan sa inyo? Hello? Wala kay sakaling kinga na natulong ng Duterte at ng Pastor Quiboloy dyan. Ah, ganyan po katindi ang tao na yan. So gumising-gising kayo. Ha? Eh, ewan ko ba naman ano. But anyway, ay Pastor Quiboloy naman, wala naman to sa, hindi naman to naghihiganti. No, napakabait na tao ni Pastor Quiboloy sa aking pagkakilala, tulong pa rin siya ng tulong. Di ba? Considering. Kaya nga alam niyo kung ba't ginigipit to si Pastor Quiboloy at ang SMNI? Kasi alam niya malaki ang matutulong sa Duterte, sa Team Duterte. So kung alam ni BBM na malaki ang matutulong ni Pastor Quiboloy sa Duterte at sa Team Duterte, ibig sabihin natulungan siya. Nagigets nyo? Kaya nga ginigipit eh. Alam niya yung capacity ni Pastor Quiboloy. And yet nilaglag. Ikaw pa. Gumising ka ha? Gumising ka. Gising, gising. Alam niya, ulitin ko, alam niya ang capacity ni Pastor Quiboloy. Alam niya ang capacity ni VP Sara. Nilaglag pa rin. Next topic po tayo. Increases second quarter 2025 borrowing plan by 106 billion. So uutang pa. At hindi pa nakontento sa utang last year. In-increase pa. Oh, eto, basahin natin. The Marcos administration plans to borrow 735 billion in the second quarter of 2025.
Dadagdagan pa yung utang. Siguro kasi mag-e-election eh. Second quarter, April, May, June. Oh. A 17% increase over the first quarter's planned 629 billion. Saan napupunta? Si una, sino magbabayad niyan? Di taong bayan. Kakautang nitong mga politiko natin, lalong-lalo na to si Marcos, ini-increase pa. May ayuda, meron pa silang billion-billion projects ang flood control, wala naman nangyayari. Ito na naman, summer na naman, after summer, tag-ulan na naman, babaha na naman yun, linchekas na yan. O, utang, babayaran to ng apo mo, anak natin, apo natin, baka hanggang apo sa katura natin. Tapos sila team payaman, tayo team pahirap. Tapos, saan napupunta? Saan napupunta to? Asan ang proyekto? Kanina diniscuss natin. Pabahay. Hindi natutupad. Yung 1 million pabahay kada taon, hindi natutupad. 3 taon na wala pang 1 milyon na baka nga wala pang tatlo pabahay na gagawa itong Marcos na ito. Dadagdag pa ng utang. Yung gutom ng taong bayan, diniscuss din natin, tumataas. Saan napupunta tong inuutang ni Marcos? Saan mo pa dadalhin yan? Ayaw ka pa nung utang mo nung first quarter, dadagdagan nyo pa. Ah. May ayuda. Gutom pa rin. Asan ang proyekto? May bago bang tulay? Meron bang bagong MRT? Sige nga, anong infrastructure? Ba't kailangan nating umutang ng ganito? Utang mo, Marcos. Ayusin mo itong mga ginagawa. Hindi naman siguro president.
Will be the next
Patay siya rito. Bakit? Ubos na pera ng Pilipinas. Puro pa utang. Pambihira, sasairin nyo na. Talagang, ay nako, talagang yayariin si VP Sara. Siguro gusto nila masisi ng taong bayan si VP Sara. Kaya maganda yung ganito, nilalabas na eh. Eh nababaon tayo. Okay lang sana kung merong gumaganda ang trabaho kasi ang daming infrastructure, gumaganda ang negosyo, dahil gumaganda ang negosyo, maraming yumayaman. So napupunta, di ba? Okay lang naman kasi yun kung halimbawa tayo, uutang ka sa bangko, dadalhin mo sa trabaho, okay lang yun, walang problema yun. Eh dadalhin mo sa negosyo dahil kikita ka naman. Eh tayo, wala tayong nakikita eh. Wala tayong nakikitang Resulta. Tapos ganito. Dagdag pa. Eh, ang laki na nga ng napunta. Ano to, sa eleksyon nyo na naman ba? Ako'y nagtatanong lang, Marcos, ha, sa eleksyon na naman ba ito? Kaya kayo nagdadagdag. Eh, ang laki na nga na inaidagdag ngayong taon na ito dahil sa ayuda na sinisisi na nga kayo ni Magalong dahil sinasabi niya, gagamitin nyo sa eleksyon. Eh, pambihira naman, Marcos. So, eh, sana, ano to ha, gusto ko yung babae kaninang nag-report, sana tanungin nyo ito. Oh, tanungin mo ito kay Claire. Kasi marunong magtanong. Alam mo yung ibang mainstream media, parang tanga magtanong.
Ha?
Kasi yung marami pong channel eh. Kasi maraming ginagawa ang SMNI na channels dahil paiba-iba. Bakit kanyo? Laging ginugurgur, laging niyayari. So mag-iiba na naman. So kaya maraming reserve ang SMNI. So yung mga nanonood sa SMNI, mapapansin nyo iba-iba. Meron sa Pulso ng Bayan, meron sa SMNI, meron sa Nightline News. Paano yun? Sa isang taon siguro mga 10 beses niyayari ang mga channels ng SMNI. Ganon. Kasi since na nandiyan ako, ilan na yung nabalitaan ko na niyayari. Kaya nga minsan naliligaw yung mga manunood namin, hindi na alam kung sa manunood. Pasensya na po kayo. Hindi po sinasadya ng SMNI yon. Talagang niyayari ang SMNI. Ito'y sinasabi. Ito ay indirectly sinasabi sa SMNI, tumahimik na kayo. Ang titigas ng ulo ninyo, ikinulong na namin si Pastor, tinanggalan na namin kayo ng prangkisa, tinatanggalan na namin kayo ng prangkisa, tuloy-tuloy pa rin kayo. Hindi nyo gayahin yung mga nabayaran naming mainstream media. Parang ganun ang datingan eh, di ba? Eh, yung mga mainstream media ngayon, mga duwag. Puro fake news. Ayun, niyayari sila sa Netherlands. Bakit? Mga reporter kasi nila eh. Ah, di ba? Puro sila fake news. Hindi magsabi ng katotohanan. Anong klaseng walang mga responsibilidad. Sabi ni Jason Rubrico, ilang beses ba naming sasabihin na hindi nyo kami mapapatahimik? No, no. Andiyan pa ba Nateros? <laughs> Tingin nyo ba tatahimik kami? Hello? Eto, sundan nyo na lang.